Hey! Hey, hey, hey! Well, hello! <laughs> Ingay ko ng oras na. Hello, what is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa aking channel. Welcome back sa isa na namang video dito sa aking server update na kung saan ay gumagawa ko ng update videos like this one doon sa Ragnarok server na ginagawa ko. And ito yon. Yan, nakikita nyo sa inyong screen. Ito yung aking Ragnarok server na ginagawa. Okay. So, again, yung mga unang makakapanood nito ng two weeks early is yung aking mga channel members. So, hello, hello sa aking mga channel members. Welcome back sa aking channel. And para naman sa mga regular viewers ko na mapapanood to two weeks after, eh, hello, hello din sa inyong lahat. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko lamang muna magbigay ng shout out sa aking mga channel members. Shout out kina ten ten ten, <clears throat> excuse me, kay Bugs, Desiree Peña, Paulo Mueca, Fantasy Forged, and Teskie. Maraming maraming salamat sa inyo lahat guys sa pagpapamember dito sa aking channel. I really, really appreciate it. And yeah. So para sa mga regular viewers ko dyan na nagtataka ko ng channel membership, just click the join button down below to learn more. Okay, pero isa sa mga perks nun ay ito nga, no, itong um, server update na ginagawa ko po, pwede kayo ma- mauna ng two weeks. No, mag, pwede kayo magkaroon ng two weeks early access dito sa video na to. So, itong para sa mga regular viewers ko dyan na hindi members, itong video na to ay napanood na ng mga channel members ko two weeks ago pa. Okay, nauna na sila. Uh, usually, yung video ko na yon ay nakakakuha ng uh, around ten, ten views, no? So, uh, although lima lang yung ano ko, uh, channel members. Pwede, pwede nyo kasi panoorin ng paulit-ulit. Um, anyway, you get the point, you get the idea. So, yeah, maraming maraming salamat again sa aking mga channel members. So, guys, if you want to support the channel financially, you can do so by joining the channel membership. Pero kung ayaw nyo naman and wala kayong pampapamember, don't worry, you can still give support sa aking channel by simply subscribing, comment kayo sa mga videos ko, like the video, share, et cetera. No, yung mga usual stuffs na ganyan. So, without any further ado, guys, with all that being said, tara na dito sa update. Okay, so, hindi siya like update sa current na ginagawa ko. Actually, mat- nat- natapos ko na kasi yon. And gusto ko lamang kayong bigyan ng update in, uh, um, by, and by update, gusto kong sabihin na sa inyo yung isa sa mga uh, features na itong server ko. Kasi syempre, di ba, hindi naman po pwede na parang generic and basic two five five one twenty lang yung server. So, gumawa ako ng parang sarili kong take dito sa server since akong nagde-develop nito. Although, this is a, this will be a community-driven server, di ba? Para sa atin naman to. Ako kasi nagde-develop. And etong server na to is, kumbaga, pinagsama-sama ko dito lahat na para sa mga bagong viewers ko dyan. Uh, pinagsama-sama ko dito lahat ng mga features na nagustuhan ko sa mga iba't ibang klaseng servers na nalaruan ko sa past. And sa server na to, ipapakita and sasabihin ko na sa inyo kung ano yung isa sa mga yon. Okay? Uh, pero bago yon, punta muna natin to. So, dito sa sheets. Uh, kung papansin nyo, Uh, dinadagdagan ko ng mga notes yan dito sa gilid, no, para sa mga tumitingin dito. Yung sheets nga pala guys is nasa description down below. And nga pala, yung Discord pala, no, meron na tayong Discord server. Yung Discord is nasa description down below. Join kayo dyan para sa mga, wala lang, updates and kwentuhan minsan. Okay. Um, so dito tayo sa features. Ang sasabihin ko sa inyo is itong M F Quest one. Kaya kita nyo, complete na. Ang ginagawa ko ngayon is M F Quest two. M F two Quest. Oh, same. No, yun yung in progress natin ngayon. Yun yung ang tagal ko nang ginagawa to, like two weeks na ata or three weeks even. Um, kasi nga, minsan ko lang naman, hindi naman ako nakapag-focus dito ng sobra-sobra. Hindi ako man nakakapaglaan ng sobrang laking time. Okay. So, M F means main feature. No? Main feature quest. Ayan. So, ayun lang yung gusto ko ipakita sa inyo dito sa Google Sheets. Okay. So, dito na tayo sa server. Okay. So, but nandito ako sa Komodo ngayon. Yan. Balik tayo dito sa Prontera. Okay. So, i-reload ko lang to. Yan. Um, may ginagawa ako ngayon. May ginagawa ako uh, sa pag-develop na itong server na to. Pero, anyway. So, ayun. Um, ang mga nagustuhan ko kasing laro, uh, server dati is of, obviously Dark R O, uh, Waze R O, tapos Aero. Tapos, yung Myro, medyo-medyo, no? Kasi ang nagustuhan ko sa Myro is sobrang daming players. Tapos, not gonna lie, nanghihingi ako ng mga items doon. Like, hindi ko naman nilaro yun since ang Myro is ninety-nine over seventy. Bago pa siya mag one fifty seventy ata yun or one twenty fifty. Nakalimutan ko yung, ano nila, yung update nila doon. Pero nung ninety-nine seventy yun, hindi ko siya nilalaro. Natuwa ako noon nung isang beses nag-vend ako or nag-pub. Sabi ko, uh, in English, pero sabi ko sa Tagalog, baka meron kayong uh, mga items dyan na hindi nyo na kailangan, bigay nyo sa akin. Ganun lang ginagawa ko hanggang sa naban yung account ko. Like, na-jail talaga yung character. Hindi naman account, yung character ko is na-jail. Uh, tapos, ayun, hindi ko na nilaro. <laughs> Pero ang gusto ko doon is yung community magbigay. Di ba? Na, na-test ko yun doon. Proven and tested. Well, hindi naman siguro magandang test yun. Pero, uh, what I'm trying to say is, uh, ayun, no? Uh, maganda yung community doon sa MyRO. Um, ano pa ba yung mga nilaro ko? Marami na ako nilaro. Nilaro ko yung Dreamer, nilaro ko yung Chukyohana, tapos marami pa. Pero ang nag-stick talaga na server sa akin is Dark R O, Aero, Waze R O, tapos yung Myro. Okay, so ang kinuha ko sa Dark R O is yung uh, leveling feature niya and also yung pagiging old school niya pero two five five one twenty and enabled yung mga gods doon basically. Ay, enabled ba? Alam ko enabled yung gods doon kasi may megs doon eh. Okay, and also yung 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 ano na, yung anong tawag dito? Yung kahit yung main gauge, uh, composite bow is kailangan talaga or may silbi pa rin. Hindi sobrang dami yung items sa Dark R O. Okay. Yung next naman na feature na ipapakita ko sa inyo dito is, ito na yung sasabihin ko, nakuha ko to sa Aero. Okay, so sa Aero, hindi ko alam kung totoo to, pero rumors kasi to, rumors sa Aero, na ang Aero is, di ba, yung turbo ata yun or yung mayaan. Basta, di ba two five five yun, tapos pwede kang mag-quest, i-extend yung level hanggang two fifty-six. Okay. Yung uh, feature na yon is nilagay ko dito. Pero hindi hanggang two fifty-six. Di ba sabi ko sa inyo two five five one twenty-two for example. At B level uh, one oh one. And di ba sabi ko sa inyo hanggang two five five to? Well, I lied. Hindi siya hanggang two five five. This server is hanggang two hundred sixty-five. Okay, ito yun. Yung quest na yun is itong Traveling Warrior. Okay, so hindi ko na sasabihin sa inyo kung paano i-quest yan, pero ayun yung quest. Okay, ayun yung, dyan magti-trigger yung quest, yung itong Traveling Warrior niya. Tapos na siya, walang errors and everything. Okay, so bakit siya two sixty-five instead of two fifty-five? Okay, so ang una kong inisip nung ginawa ko tong server na to, paano ko ma, kumbaga parang may slow down yung mga donators? Paano ko sila, hindi naman mane-nerf, 'di ba? Kasi hindi mo naman pwedeng gawin yun sa mga donators. Sila yung nagbibigay ng support sa server, 'di ba? Pero paano kung ma- maibabalance, no, na yung tipong donator ka pero ako hindi donator pero may edge pa rin ako sa iyo. Okay, so iniisip ko, okay, so dagdagan ko yung um, level. Pero hindi naman ibig sabihin na pag nag-donate ka is hindi ka na pwede mag-extend level. Etong extended level quest, guys, is para sa mga talagang hardcore na nag-grind. Kasi ito, mahirap yung quest na yan. Hinirapan ko talaga siya for the sole purpose of yung mga... Ang idea kasi ng pagka nag-donate ka, and mostly sa mga donators, is ayaw nila mag-grind. Gusto nila may items na agad sila and automatic P V P na. Aside sa genuine yung support nila sa server, um, yun, gusto nila mag-donate kasi gusto nila magkaroon agad ng item. So, inisip ko, okay, so pagka may ganong player, which is magkakaroon talaga, and meron talagang ganong klase ng player na magdo-donate na lang instead na mag-grind, di ba? Um, I mean, kumbaga inisip ko na kahit papano naman man lang sana is magkaroon ng, uh, kumbaga maging rewarding yung pagiging grinder ng mga free-to-play players. Okay? Nagets nyo naman yung point ko, di ba? Hindi porket donator ka or hindi, por- hindi porket free-to-play ka, eh hindi ka na makakasabay sa donator. Kasi guys, hindi ko na i-spoil sa inyo kung ano yung reward niyan netong um, level na yan. Pero, ah, siguro sabihin ko sa inyo next time, di ba? Pagka tapos na yung server, pagka nagte-testing na tayo, like alpha, iniisip ko nga mag-alpha test na eh. Anyway, so, eh, ayun. Um, ito meron akong, itong N P C sa gitna is test N P C ko yan. Anyway, so, Ayun yung inisip ko, di ba? Sabi ko, um, paano ko ma-make sure na kahit paano eh, makakasabay yung ano, mga free-to-play players, no? And also rewarding yan, guys. Pagka natapos niyan, pagka nag two hundred sixty-five kayo, level two hundred sixty-five, I promise you na yung reward is okay. Okay talaga. Okay. Though yung reward niya is random, pero pag nakuha niyo yung isang super rare item doon, I mean, don't get me wrong, yung, yung box, no? Ang makukuha mo kasi dyan is box. Tapos sa loob ng box, lahat ng item doon is rare. Pero pag nakuha nyo doon yung pang P V P talaga, edi congrats, <laughs> di ba? Um, pero ayun, uh, mas, mas, masyado ko na kayo ini-spoil. So ayun yung isa sa mga main featured quest dito is yung extended level system. Okay, and hindi lang siya basta extended level, meron pa yung iba't ibang uh, bigay. Okay, so sasabihin ko sa inyo yan next time na. Hindi na muna ngayon kasi uh, wala lang, hindi na muna ngayon. Okay, so next na gusto kong pag-usapan is yung uh, itetest na natin to. Since meron na tayong Discord, iniisip ko na magpa-test na, pero alpha test pa, pa lang muna, hindi pa tayo magpapa-beta test. So iniisip ko is alpha test, maraming beses na magpapa-alpha test ako. Baka kasi, yung iba kasi baka hindi nakakaalam. Bago tayo magkaroon ng beta test, meron pang alpha test. Yung alpha test usually is ito yung ito ay ginagawa within the production pa lang muna. Okay? Uh, makaka-access na yung iba, pero kahit hindi ka developer, no, pero may alam ka dun sa game na dinedevelop, is parang kumbaga pwede ka uh, mag, mag, maging part ng alpha. Pero uh, yun yung pagkakaintindi ko. Ang beta test kasi is mas ano na siya, kumbaga public na siya pero hindi pa open talaga. Okay, meron tayong tinatawag na C B T or yung closed beta test, and meron tayong tinatawag na O B T or open beta test. Okay, yung closed beta test is ito yung magre-register ka, tapos yung mga nakapag-register lang or yung mga napili lang sa mga nag-register is sila lang yung magkakaroon ng access sa game. O yung mga tinatawag na early access, yung kadalasan niya mga streamers and mga ganun-ganon. Tapos yung open beta test naman is ito na yung meron lang specific ano, uh, duration. Like for example, one week lang yung open beta test natin. Pero lahat, no, uh, usually open na siya sa public. Lahat pwede na maglaro. Pero kadalasan kasi pagka open beta test is nawa-wipe out lahat ng nangyari. Halimbawa, nagpa-level ka from one to two sixty-five, 'di ba? Nagpa-level ka. Lahat 'yun is mawa-wipe out kasi ang sole purpose ng beta or even alpha testing is para makita kung meron pang glitches and bugs. Kasi syempre, pagka nirelease mo yung R O or yung hindi, hindi lang R O, pero yung pag nirelease mo yung game mo is dapat pulido siya, walang bugs, walang glitches. Kaya ka nga nagpapatest, 'di ba? Para maagapan yung mga ganong klase ng errors or mga pagkakamali para maayos na agad. Anyway, so ayun, binigyan ko lang kayo ng idea kasi uh, iniisip ko na magpa-alpha test. Pero Mag-aano kayo, kumbaga, ipa, magpaparegister muna ako sa inyo. And, or, kumbaga, iniisip ko pa kung paano ko gagawin yung alpha test kasi pili lang. Kasi itong, pag nagpa, nagpa-alpha, nagpa-alpha test ako, is i-host ko tong server dito lang sa P C ko. Eh, yung P C ko is hindi na malakas yan, guys. Kung dati naka R T X thirty eighty ako tapos Ryzen nine, ngayon kasi guys is Ryzen five tapos G T X ten, uh, ten, sixteen sixty na lang. sixteen sixty super, super ata to. I, I forgot. So, uh, point is, mahina na yung computer ko kaya hindi nakakayanin ng maraming players. Kaya baka i-maximize ko lang sa five players or baka, baka ten at most. No, at most ten. In-, iniisip ko pa kung ilan yung kakayanin ng P C ko. Kasi dito ko lang siya i-host. Tapos, ayun. Okay, so, ayun yung gusto kong sabihin sa inyong update ngayon. Uh, baka, baka lang naman magpa-alpha test na ako like sa mga susunod na araw. Kaya stay tuned. Kaya guys, no, join kayo sa Discord ko kasi dun ko unang i-announce kung ano yung mga announcement ko dito sa server moving forward. Especially yung mga testing natin na gano'n. Gagawa pa rin naman ako ng video pero syempre, meron akong specific date na ng pag-upload dito sa aking channel. Kaya baka malate yun, di ba? Baka pag napanood to ng mga nyong mga regular viewers, eh, may napili na ako dun sa mga channel members. Pero syempre, bibigyan ko pa rin kayo ng chance, di ba? Um, what else? What else? So, aside from that, in lang, yung etong main featured quest na to, itong extended level system na to, hindi ko, hindi naman sa gusto ko siyang itago hanggang sa official release. Gusto ko lang siyang i-hold, no? It's not something revolutionary naman or makakapagpa, wow, meron kang ganyan. Hindi naman siya ganon. Pero, uh, definitely marami nang gumawang server niyan. Pero syempre, hindi kasi lahat ng server is meron yan. And, of course, yung idea kasi is, um, nakaka, you know, nakakalungkot lang pagka nakuha ng iba. Okay? Pero, ang isa sa mga main selling point na gusto kong mangyari dito sa server ko is yung quest, no? Pero hindi lang yung simple quest na, oh, drag and drop ng item tapos makita mo na yung requirements. Hindi, hindi ganong klase ng quest, guys. Okay? Story, story mode quest siya. Well, I know pagka tinake yung quest na yun, ninety-nine percent sa inyo is hindi iintindihin yung storyline, yung mga dialogue, mga linyahan. Kaya naman, minsan sa mga dialogue is inilalagay ko dun yung mga requirements. No, inilalagay ko dun yung mga requirements para uh, ma-force kayo na basahin yon. Kasi pagka hindi nyo na hindi nyo binasa ng ma- maigi yon, eh, yari kayo. <laughs> So, ayun yung isa sa mga ano ko, uh, main selling point netong server ko is yung talagang mga quest. Tatadtarin ko to ng napakaraming quest, interactive quest, and wala tong ano, wala tong auto-attack. Ayoko nung auto-attack. Personally, ayoko siya and ayoko siya ilagay sa server ko kasi gusto ko yung mga maglalaro na ito ay mga maglalaro talaga. Okay, makaka- makikipag-interact sa ibang players, mag-interact sa N P C, mga ganong klase ng bagay. Tapos magwa-warp, magte-teleport. Ayan. Kumbaga, kung, kung paano talaga dapat laruin ng isang Ragnarok sa P C is ganun talaga. Okay? So, ayun, uh, magkakaroon pa tayo ng napakaraming quest. Etong mga quest nga na to, um, daily, monthly, uh, daily, weekly, and monthly quest natin. Ito yung daily, si Robert Stronglock. Uh, weekly quest natin si George Hungrybeard. Tapos, ang monthly quest natin is Rebecca Ashworth. Okay? Tapos, meron din tayong mga automated N P Cs. Uh, balak kong ilipat ng pwesto itong mga to. Yung ibang nakikita kong server. Kasi itong Find the Mushroom ata na to, or itong Clockers, is yung default location niyan is nandito ata, somewhere dito, somewhere dyan, tsaka tsa, somewhere dito, yung Clockers. Hindi man nila, o di ba may mushroom doon, nasa frontera pala yung mushroom. Hindi naman, hindi man lang nila inilipat ng pwesto. And for sure, hindi nila inayos yung script nun. Inin-, in-enable lang nila. Okay, wala naman problema doon. Free to use naman yan. Wala naman bayad yan. Pero parang ang tamad lang ng dating pagka ganon. 'Di ba? Hindi man lang nila inaral kung paano mag mag-code, tas pagka nag-, nagkaroon ng problema sa mga developers nila, eh, nga nga, di ba? So, anyway, nagra- nagra-rant na ako dito. Uh, ayun lang yung gusto kong sabihin sa inyong update for today or for this week or for um, this video. Okay, yun lang yung gusto kong sabihin sa inyo. And also nga pala guys, maraming maraming salamat sa panonood ng aking uh, palit o sulit nung uh, by the time of making this video kasi, ang latest na palit o sulit ko is yung Ragnarok Pinas. Um, and also by the time of making this video, yung video na yun is nakakuha ng one point four K views. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood, nag-comment, and nag-like ng video na yun. Thank you so much. I really, really appreciate it. Hindi ako nakakapag-respond agad sa mga comments nyo kasi busy ako. Marami akong, oops, marami akong ginagawa. So anyway, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Ayun lang yung ating update for today. Uh, magkakaroon tayo ng update hopefully next week, and hopefully pagka natapos ko na tong, um, itong quest na ginagawa ko, itong storyline. Okay, so ang ginawa ko, nagpagawa na ako, nagpatulong na ako sa kuya ko sa mga dialogues and storyline mismo. Ang ginagawa ko na lang is ini-implement ko na lang, kaso yung gusto niya kasi is medyo complicated. Okay, based dun sa story, medyo complicated, pero kaya namang gawin. Uh, isipan ko na lang ng work around. Anyway, so that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is C J. If you like this video, please don't forget to give this video a like. Tapos subscribe kayo dito sa aking channel para hmm, siguro pagka nakaabot ako ng mga tipong one thousand three hundred subscribers, Or like one thousand four hundred? Is it impossible? Pero pagka umabot ako ng one thousand four hundred na subscribers within this year. No, within this year? I don't know if, if it's possible. Ilan na ba subscribers ko? Uh, let me let me check, let me check. one thousand two hundred. Um, hmm. Sige, pagka umabot tayo ng one thousand four hundred subscribers within this year, di ba? Ah, uh, meron akong ibibigay na reward dito sa server ko. Hindi ko pa alam kung ano yun. Pero magagawa ako ng like parang goal milestones. Ayan. So, tignan natin, tignan natin kung ano yung maibibigay natin or magagawa natin dyan. And also para sa mga non-Ragnarok viewers ko dyan, and tignan ko rin kung ano yung po-, ma-, pwede kong ibigay. Okay, so anyway, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Um, again, no, uh, pagka meron kayong mga comments, suggestions, violent reaction, let me know sa comment section down below. And para sa mga regular viewers ko na nanonood, na nanonood nito, if you want to guys support this channel financially, you can do so by joining the channel membership program. And to learn more about the channel membership, please click the join button down below. Okay, so maraming maraming salamat sa inyong panonood, guys. Once again, my name is C J, and I will see you all in my next update video. Hopefully, hopefully matapos ko na tong ginagawa ko. Please. <laughs> Aray ko na. Okay, I'll see you next time, guys. Thank you.